Ang ganda ng view.
Sa bidyong ito ay dadaanan natin ang kalsada mula D R T o Doña Remedios Trinidad na tatagos ng Norzagaray, Bulacan.
Wow! Ganda oh! Ganda ng view. View. Kaso baka yung kalsada dito, hindi pang scooter, baka pang off-road. Baka bigla ang ahon.
Ano-ano nga ba ang makikita natin dito? Kung okay ba siya daanan? Magaganda ba ang mga kalsada? Kaya samahan niyo ako sa bidyong ito na tagusin mula D R T hanggang Norzagaray, Bulacan.
Papalaban si Oreo. Mas tagas ba ito, Norzagaray?
Let's go!
Ito kaya yun, sabi niya? Diretso kaliwa. Hulo! Kalsada pa ba yan? Ito na yata yung lilikuan ko. Ito na yan. Kakanan na, ay kakaliwa ako dyan guys. Ito yung sinasabi ko. Pero U-turn na lang muna tayo. Yan. Liliko tayo dyan. May gusto ko explorein eh. U-turn na lang tayo. Yan. Pagka galing ka dun sa kabila, kaliwa. Pero pag galing ka dun sa arko ng D R T, kanan. Ito, pa Caribbean. Ayan guys, oh. Dito tayo daan. Pa Caribbean. So dito rin yung papunta ng ano, ng yung church na Mama Fiat. Ayun oh. Kaya ako kita sa camera sa taas ng bundok. Yung Mama Fiat, yung, yung simbahan, pati yung Caribbean Resort. So kaya gusto ko pumunta rito, may gusto ko explorein dito. Ito kasi, ito kasi may loop kasi dito. Di ba ito D R T. May loop to na tatagos ng Norzagaray. Eh, hindi ko pa na madadaanan yun. Hindi ako, hindi ko masyadong ano. Magulo rin sa Google Map eh. Kabisa, eh, hindi ko talaga kabisado. Hindi ko pa nadadaanan to kahit isang beses. Kaya i-explore natin ang motor. Kaso, explore, pumunta ko sana nakabike. Kaso pamaligaw ako. Kaya motorin ko na lang muna. Kasi kung motor, mabilis, kung maligaw man ako sa motor, mabilis lang ako makakabalik kasi nga motor nga. Ah, para malaman ko rin yung condition ng daan. Sa pagbabike ngayon guys, wala pa akong balak mag ano eh. Wala pa, sa ngayon wala akong balak mag long ride, long ride.
Pero nagbabike pa din ako. Minsan hindi ko na nga lang ini-Strava eh. Nagbabike pa rin ako pero dito-dito lang. Paikot-ikot lang ako dito sa Norzagaray. Sa San Jose del Monte. Parang exercise lang ba? Ito yung Caribbean, Caribbean guys oh. Caribbean Resort. So, Sitio Abo, Barangay Bayabas. So, dito tayo sa Bayabas. Kung pupunta ka rin ng simbahan ng Mama Fiat, yung pabilog, dito rin daan nun. So, explore natin yung kalsada na tatagos ng Norzagaray. Alam ko, doon tagos nito sa may papuntang Kabayunan eh. Minsan kasi mga iniikutan mo, kahit pa paano nakakasama din eh. Bago naman, pero malapit lang. Yan. So, para malaman nyo, puntahan natin yung ano, yung sinasabi ko church, yung Mama Fiat. Hanggang doon, kabisado ko pa yung daan eh. Pero yung, yung, pero yung tatagos na ng Norzagaray, yan ang hindi ko alam. So, after ng ahon na yan, alam ko ano, yung dulo ng ahon, ano, kakaliwa tayo, papunta doon sa simbahan. Pero kung loop ng Norsa, ano, dyan, dyan tayo dadaan mamaya. Pero dito muna tayo. Silipin natin yung simbahan na sinasabi ko. Yan, pagtapos mo ng ahon na yon, kakaliwa. Pero hindi rin, hindi naman malayo. Saglit lang. Andito na kagad yung simbahan. May kape na rin sila rito eh, no? Our Lady of Shrine, Cafe Fiat. Ayan, no? Ito yung sinasabi ko simbahan, guys. Diba? Ganda, oh. Mama Fiat. Dito, pwede kayo mag rito. May, dat, nung pumunta ako rito, wala tong cafe na to eh. Ngayon, meron na. Kaya kung magbabike ka, pagod ka sa ahon, merong meriendahan dyan, oh, sa loob. Ayan. Dito tayo galing kanina. Diyan tayo sa baba galing kanina kung maliwa tayo. Ngayon din, ngayon ang hinahanap natin yung tatagos ng D R T. Ay, ng ano, ng, ng Kabayunan. Ng Norzagaray. Kasi dito sa sign, ayun may nakalagay oh. Ayan oh. Barangay Bayawas, papunta doon sa Barangay Kabayunan. Our Lady Fiat dito, ito yung simbahan na sinasabi ko. Ayan, may nakalagay din, Puning Cave. This way. So tara, punta natin. Explore natin to guys. Ang ganda ng view. Sana lang okay daan dito. Ang ganda pala oh. Wow! Wow, ganda.
Wow! Ang ganda ng view oh. Nakikita nyo ba yan? Panalo. Sobrang panalo. Kaya lang yung kalsada medyo lubak. So, may loop dito natatagos ng ano, ng, ng Norzagaray. So, mula dito sa D R T. So, hanapin natin yan para explore natin ang bisikleta rin. Wow! Ganda ng view. Huwag lang sana rough road. Pag, pag may dadaanan tayo <laughs> rough road dyan, uuwi na tayo. Ayun nga lang, ganito nga lang yung madadaanan mo dito guys, oh. Kaso baka yung kalsada dito, hindi pang scooter, baka pang off-road. Pero may nasa lubong na tayo scooter, eh, Mio. Kaya lang, basag-basag yung daan. Ba't kaya ganito yung daanan dito? Siguro dinadaanan doon ng malalaking truck. Ano, basag-basag yung kalsada. Mukhang mayayari road bike ko dito. Pang gravel to, hindi pang road bike. Hindi ko alam kung dire-diretso lang to eh. Pero dito rin yung papunta ng Puning Cave. Alam ko yung Puning Cave, nakapunta na ako dun eh. Pero matagal na, matagal-tagal na yun. Oh, may ilog tayong dadaanan dito guys, oh. Ilog. Babala, malay magkaroon ng agarang pagbaha. Wow! Ano, hindi ba sasayang yung ano natin dito, ilalim? Wow, ganda oh! Wow! Ang sarap maligo! Wow, ganda! Sukatan sila ng ano rito, oh. Tubig. Ito yung tulay oh. May karugtong, may gagawin silang isa pang tulay na maganda-ganda. Dami naliligo oh. Ah, magtatanong lang. Diretso lang po ba labas ng Norzagaray? Wala nang lilikuan yan? Dire sa dulo, kanan. Ganda oh. O, diretso lang daw, tas kanan. Medyo maliit lang yung kalsada rito. Mukhang nakakatakot dumaan dito pag gabi. <laughs> Pero may school dito oh. Anong school to? Bayabas Elementary School. Ayun guys oh. Galing na ako doon, di, di nakuha na ng video. Pero may covered court doon. Hanggang doon lang yun sa dulo. Ma makikita mo naman kasi dead end. Ayun, may sign dito. Puning Cave. So nalobat kasi yung camera kaya hindi ko na nakakuhanan. Pero may barangay hall doon. Ay may covered court doon. Tapos doon ka mo, makikita mo naman agad kasi tatawagin ka nila. Saka ano na siya, dead end.
Kaya hindi ka maliligaw. Ano yun? Puning Cave, tapos ilog. So pabalik na tayo nito sa kanto. Hindi tayo pumasok kanina, hindi yata nakuha na ng video. Ayan, mula dito sa pinaka highway niya, eh, mabasa mo Puning Cave. So dito tayo galing eh. So dito tayo, diretso tayo dito, kaliwa. Okay, let's go. Hanapin natin yung tatagos ng ano. Tatagos ng Norzagaray. So diretso lang na sa ni ate. Saan kaya yung... Saan, may, ewan ko nakuha na ng video si ate kanina, pinagtanungan ko. Sabi niya diretso lang daw, pagdating sa dulo, kaliwa. Sir, saan po ba yung ano, yung tatagos ng Norzagaray? Ito po kanan. Tapos dire-diretso lang po. Okay po, sige po, thank you po. So ito na yun. Ewan ko ano tong padiretso na to. Saan tong padiretso na to? Bayabas, Bayabas Dam? Ah, dam? Papuntang Bayabas Dam? Ito, Papuning Cave. Tapos ito, road closure. So ito yung tinuturo nila ng daan. Itong maliit na kalsada na to. Si ito, Tumulo Falls. Tumutulo Falls. Sitio Silid. Sitio Sala, Sitio Larin, Sitio Kagani. So maliit yung kalsada dito guys. Sabi, diretso lang daw eh. Ngayon lang talaga ako nadaan dito. Sana walang rough road. Uy, ahon. Ahon na lubak-lubak. Yari road bike ko dito. Grabe siya. Lubak yarn? Walang ya. Yung ahon, ahon ka ng bisikleta na gano'n, tapos lubak. <laughs> Pero inaayos naman na sa kabila. Dahan-dahan na tayo, baka tumama ilalim natin. Magandang na-explore ko na kasi nakita ko may ahon. <laughs> Hindi ko alam kung gaano kalayo to, kung patagos ng Norzagaray. Ito guys, liblib yung kalsada. Wow! Hindi ko alam kung makakatagos tayo ng Norzagaray nito. Sana. Sana makatagos tayo. Sayang kung hindi ko din dinala yung drone. Boss, tagos ba to Norzagaray? Ah, may kanan. Sige, thank you. So kakanan daw ulit tayo. Diretso, tapos kakanan.
Grabe, sobrang liit ng kalsada. Wow! Ilang ahon niya, no? Ito kaya yun, sabi niya? Diretso kaliwa. Walang signboard. Diretso, tapos kaliwa. Ay kanan. Magtanong na lang tayo sa taas. Wala tayong pagtanungan eh. Basta ba dito yung tatagos sa Norzagaray? Dire-diretso lang. Wala nang lilikuan? Ah, kanan. Sige. Thank you, thank you. Oh, ito yung Tumulo Falls, oh. Ah, dito yung daan. Ayun, oh. Welcome to Tumulo Falls. Tumutulo Falls. Sarap nito, oh. I-explore ka ng ganito. Lo! Ahon! Madugo rin pala to pag dinaanan mo ng bisikleta. Ahon, tos lubak. Wow! Taas! Taas ang ahon! Rough road. Dito, rough road na dito. Tapos medyo liblib na. Medyo, di, di, di lang medyo, liblib na talaga. Kalsada pa ba yan? Dito pala, mapapadalawang isip na ako. Kung dadaan ako, ba, iikot ako to ng bike. <laughs> Uy, kaya. Sira gulong natin. Sabihin ni Oreo, saan mo ako dinadala? Dire-diretso lang daw. Oh, malubak. Ito kaya, saan kaya yung daan na to? Wow! Basag-basag nga lang yung kalsada. Saan kaya sa Norzagaray labas nito? Ang alam ko lang, labas sa Norzagaray, pero di ko alam saan sa Norzagaray siya lalabas. Oh, ganda oh. Wow! Wow, ganda. Buti may kalsada pa rito. Ako, nagdidilim na yung kalangitan. Puro ahon-ahon pala rito. Uh-huh. Dire-diretso na lang siguro to.
Sarap din dumaan ha. Pumapatak yung ulan. <laughs> Saan ba tayo papunta nito? Hindi ko alam saan din ako tutungo nito. Saan ba talaga labas nito? Pero may mga motor sa likod ko eh. Dito rin daan nila. Mga bigla ang ahon. Ah, dito pala labas nito guys. Okay. Bayabas proper Puning Tumutulo Falls. Okay, so dito pala yung daan nito. Labas nito. Grabe, ang putik na yan oh. Grabe yung ginawa natin. <clears throat> So ito, itong kalsada na to guys, Norzagaray na to. So pag diniretso ko yan, yan yung papuntang Kabayunan. So ito yung kanto na tatagos ng D R T. So tara. Ito, pabalik na to ng ano, proper, Norzagaray. So tara, let's go. So yung kanina nilabasan natin, pag diniretso yun, papuntang Kabayunan na yun. So ngayon, alam na natin yung ikot, yung iikutin natin guys. At least ngayon, alam ko na. Yung loop na yun, na mula sa D R T, tatagos ang Norzagaray. <laughs> Nakita nyo naman yung kalsada. Lubak-lubak, tapos ano, talagang bako-bako yung kalsada, tapos ahon pa. So malayo-layo rin yung nilabasan ha. Kalagitnaan na rin na papunta Kabayunan ha. Paglabas mo doon, may aahonin ka pa dito. Yung pabalik ng ano, pangalan ng barangay na yun. Pero maganda rin try ng bike yun, kaso hindi kakayanin ng road bike yun. Pwede yun, buhat-buhat yung bike. <laughs> Ngayon, alam na natin. Ang shortcut mula doon sa D R T. Ganda guys oh. Ang sarap sana explore yung ano eh. Yung mga nakita natin doon. Yung Puning, yung tumulo, tumulo, tumutulo falls. Tapos, yung ano, curious talaga ako doon sa Bayabas Dam. Tama ba? Bayabas Dam? Kaso may nakalagay na road close. Di yata pwede pumunta doon. Kaya, paglabas mo doon, puro lusong to. Pero alam ko may aahunin, aahunin pa dito. Pabalik ng proper ng Norzagaray. Malayo-layo din yung naikot natin na yun, ha. Saka, ang solid din ng mga view kahit paano. Medyo, pag unang ano mo nga lang, pag unang punta, medyo nakakaba. Lalo na kung ikaw lang mag-isa. <laughs> Ito, ito yung sinasabi ko, aahunin natin, aahunin na. Paglabas doon, may aahunin pa.
Hindi pa nakapag long ride. Sira agad yung gulong na ano. <laughs> Yan, ito yung sinasabi ko ahon. Grabe oh, sobrang lubak oh. Ang sarap mag-explore! Umuulan na! <laughs> Ito, yung Sitio Coral pala. Sitio Coral pala yung pangalan. Ito yung papunta naman na Barangay Bangkal sa Kabaraka. Papuntang ano, Triple P Campsite. Pag narating mo tong Coral Elementary School, okay na yan. Dire-diretso na lang yan. Hanggang sa makalabas na Norzagaray. So, pag pupunta ka Kabayunan, dito ka rin dadaan. Kinaya naman ng ating ano, kinaya naman ng ating motor si Oreo. Ang Click one two five i version three twenty twenty-five model. Let's go! Hirap pagkata wala ka ng kalsada rito, may biglang uwa. Bonus guys, may tuturo ko sa inyo. Ayan o, makikita nyo to. Ligo tayo dyan. Ayan. Tambayan lang. May tuturo lang sa inyong tambayan. Ayan. Pagpasok mo dyan sa ano, along the road lang yun. Pag nakita mo yung parang tent na yun, basta yung kalsada na yun kanina. Kakaliwa ka, tapos pagdating dito, kanan. Wala, tambayan lang. Trip-trip lang. Kanan. Tapos dire-diretso lang. Ayan. Saglit lang yun. Pero pagdat-, tas pagdating mo dito, kaliwa, ito, itong lupang kalsada na to. Pinunta ko na ito nakaraan, nung nakabike ako. Ito yung karugtong ng Bakas River. Ito, hindi ko alam ano tawag sa river na to. Oh, ganda oh. Wow, ganda oh. Solid. Solid oh, wow. Ayos. Wow. Go, let's go. So, ano lang naman to. So, mula rito, dire-diretso na lang naman to. Madadaanan mo dito yung tulay ng Matiktik. Tapos, diretso lang. Medyo may mga kalsada lang na one way. So, need lang natin makalabas sa mismong highway. Tapos, yun na. Uwi na tayo. Yan, ilog ng Matiktik. At doon naman yung Rock Island sa dulo.
Oh. <laughs> Hinangin na. So, yun lang guys. So, pauwi na tayo. So, yun nga. Nalaman na natin na yung ikot na yun, yung loop na yun na D R T to Norzagaray loop na tatawagin natin na gano'n. Kaya lang, so nakita nyo naman sa video, gano'n yung mga kalsada, lubak-lubak. So, pwede na rin, adventure din. Kung iikutin mo ng bisikleta. Pero kung ako tatanungin kung iikutin ko ba ng bisikleta, para sa akin pwede. So, ayun lang. Dito ko na tatapusin tong video na to. So, hanggang sa muli mo nating paglalakbay ulit. Siyempre, dito lang yan. Sa Mark Ventures. Let's go!